Puntahan naman po natin itong investigation dito sa Prime Water. Hindi naman kayo first time na nag-call nito, 'di ba? Meron na existing resolution. So, kailan kaya mangyayari itong investigasyon ng Kongreso dito po sa Prime Water?
Yes, Christian, it's just a matter of time kasi medyo busy talaga ngayon ang Congress sa budget. At ang deliberation nga, kahit may bagyo, nagde-deliberate dito kami sa Congress. And siguro, pag naipasa na yung National Expenditure Program, magkakaroon na ng General Appropriations Bill. <clears throat> Excuse me. Siguro that's the time na at may commitment naman ang leadership ng House and then yung mga respective committees na they will deliberate on that. Alam mo, Christian, umabot nga ng 2 oras yung nag-extend nga sila nung nag-privilege speech ako kasi yung mga affected na lugar na talagang ng services ng Prime Water, talagang very supportive sila doon sa ginawa kong privilege speech. And I think majority of them will be joining the committee hearings para malaman kung talaga ang ano ang naging problema at ano pa. Alam mo, ang masakit dito, Christian, this is not about politics. It's about yung serbisyo natin sa tubig, di ba? Sabi ko nga sa mga kasama ko, how ikaw ay tubig, oo, sa bahay nyo, ang gripo, di ba? Oo, nag-iintay yung mga kababayan natin. Minsan, madaling araw na. Pag nakita mo yung pahirap na ginagawa nito, Christian, talagang, well, anyway, I think the Local Water Utilities Administration, anytime, I think they submitted the recommendation to the President, and the President siguro anytime ilalabas na yung magiging actions that will be taken by the Executive Department.
Pero sa inyo, no, ano yung mga actions na dapat makita dito? Kasi napaka-basic nitong pinag-uusapan dito, no? Basic service, tubig. At pag pumasok ang kumpanya dyan, meron siya dapat deliverables. At actually, dapat nga hindi lang sila mananagot dyan, di ba? Pati po yung regulator ng gobyerno. Dahil bakit umabot sa ganyang punto na sangkatutak yung reklamo? Hindi ba dapat silipin din po yung LWUA dito kung ano yung kanilang mga pagkukulang?
Definitely. Kaya nga, in aid of legislation to. Dapat babaguhin na natin kung ano ba yung mga batas, existing batas, at yung proteksyon ng mga consumers or yung mga customers. Hindi yung pinangakuan ka ng ng moons and stars. Yung moon and stars pinangako sa'yo pero hindi naman nag-deliver. At kitang-kita mo naman dito, Christian, ako nakikita ko yung conflict of interest. 'Di ba? At hindi naman maitatago ito, Christian, eh. Ang LWUA kasi, ang chairman ng LWUA is the Secretary of the Department of Public Works and Highways. And for the last 5 years, si Senator Mark Villar ang naging secretary. At nakita mo dito, nag-increase ito during his term as secretary from 20 naging 70 or ngayon siguro mga almost 100 na. Eh ang problema, palpak ang serbisyo. Walang tubig eh. At saka may mga example dito ng mga local water district before they took over of that water district na magaganda ang serbisyo. I'll just give you an example. Yung Dasmariñas, Cavite, pinakamagandang water district yan sa Cavite. Nung tinake over ng Prime Water, wala. Walang tubig, di ba? Oh, hirap na hirap. Oo. At hindi lang yan, buong Pilipinas tayo, Christian. Ha? We're talking about, I think, 6 million. Nakakuha ako ng records eh. Ilang milyong households to. Ang dami. So, kaya nga inabot ako dun sa interpellation ng 2 oras eh. Kasi nilabas nila yung experience ng mga districts nila, ng mga kababayan nila doon. And I do feel right now na kailangan talaga ilabas na ng Pangulong Marcos yung kanyang magiging action dito.
Okay. I'd like to push this further, no? Kasi pinag-uusapan po natin dito kayo na nagbanggit conflict of interest. At hindi naman yan na lingid sa kaalaman ng marami at hindi lang po yan na isolated sa mga Villar. Although napakagarapal ng kanilang conflict of interest dahil sa lawak ng kanilang negosyo, tapos meron silang dalawang upuan dyan sa Senado, medyo minalas na nga lang at hindi nila nakuha yung upuan dyan sa House of Representatives. Pero ano may nakikita nyo legislative measure na pwedeng i-introduce para mabawas-bawasan man lang o ma-regulate itong, sa akin, no, for lack of a better word, obscene na conflict of interest involving, let's say, big businesses acquiring power sa legislature. Diba? Kumbaga nakaka-capture na yung Kongreso mismo eh. At ang hindi maiwasan na isipin ng maraming tao o ito yung realidad, ang isinusulong yung sarili nilang negosyo.
Yes, Christian, tama yan. Ang ginagawa kasi nila ngayon, lalong-lalo na yung mga politicians na talagang may mga negosyo, nagda-divest lang sila eh. So, yun dapat pag-aralan siguro ng Kongreso kung paano, 'di ba, mape-prevent yung mga ganitong pangyayari. And ako, pinag-aaralan ko pa rin ito kasi Parang political dynasty issue yan eh, Christian eh. Oo, papasa ba, 'di ba, kung mag-file ka ng legislation na ang babanggain mo ay mga malalaking pamilya sa politika at nakakalungkot, Christian, pero hindi tayo titigil eh. Dapat manindigan tayo dito sa mga issues na to.
It's worth a try, di ba? Kailangan isulong, hindi po ba?
Yes.
Kasi ganito, no, binabanggit nyo, magdadivest.
Yes.
Kunwari ako, malaking negosyante, pasok ako sa mining. O yun pala, baka mga pati illegal logging, di ba? <laughs> Ibig sabihin, nandun ako sa kumpanya. Ginamit ko yung salapi ko, impluwensya ko, para manalo ako ng isang upuan dyan sa Kongreso. At nanalo ako. Pero ginawa ko, nag-divest ako on paper. Pero in reality, ako pa rin ang pala nagkocontrol ng mga desisyon, hindi po ba? At nagagamit ko yung posisyon sa gobyerno para mas isulong yung interest ko sa negosyo. Whereas in the past, di ba, pumipila yung negosyante doon sa politiko eh. Diba, nakikiusap o kaya nambabribe, di ba? Pero ngayon, hindi ako nauupo. Hindi po ba? So yun, ano bang mga nakikita niyong pwedeng gawin dyan? Maraming tatamaan po dyan. Pero I mean, there has to be something that should be done, hindi po ba?
Siguro, Christian, ang pinakamagandang gawin dito, itaas natin yung awareness ng tao. Ha? Kasi nakita mo naman dito nangyari sa distrito ko. Nung in-expose natin yung mga problema rito, nagkaisa yung taong bayan dito sa Las Piñas. And I owe it to them. Kaya hindi ako titigil dito eh. Pero pagdating dyan, natatawa nga ako doon sa proposal na hindi ba pwedeng maging contractor sa fourth degree of consanguinity. Eh hindi naman kailangan maging, dami lang naman ang ilalagay nila dyan, Christian eh.
<laughs> Totoo yan, totoo yan.
Di ba? Gagamitin lang nila. Di ba? Naglolokohan lang tayo dito eh. Di ba?
Totoo yan. Hindi kailangan mag-anak.
Hindi. Sabi ko nga, naalala ko si ano eh, yung Disney character, si Pinocchio.
<laughs> Bumaba.
Oo.
<laughs>
<laughs> Di ba, Christian? Di ba? Eh, alam mo, hindi ko alam kung ano magiging direksyon natin dito. Pero ako, I'm still hopeful na sana may puntahan ito. At bilang neophyte congressman, oo, hindi tayo titigil dito. Kasi dito sa distrito, alam naman na ng mga tao na bago lang ako. Pero alam mo, yung institution, the Congress, di ba, apektado rito eh.
Okay.
At sobra, sobra, sobra nangyari ngayon. No?
Nabanggit niyo yung mga contractor eh, no? May mga nagsusulong nga na ganyan. Ito po yung tanong ko, no? Meron ba sa tingin niyo kahihinatnan nitong nakakasang investigasyon ng House of Representatives dito po sa massive corruption sa flood control projects at saka sa iba pang mga infrastructure projects?
Ako bilang miyembro ng Kongreso, oo, I respect my colleagues there in Congress because of the oversight function and in aid of legislation. Pero sa totoo lang, hindi na natin dapat intayin yan, Christian. Kasi may mga institution tayo kagaya ng Commission on Audit, meron tayong kagaya ng National Prosecution Service ng DOJ, meron tayong NBI. Pag nalaman nyo, halimbawa nag-bribe, binribe yung isang congressman, ay kasuhan na agad yan. Diba? Oh, we don't have to wait for the investigation. Hindi natin kailangan ng mga investigation na yan. Sa amin, sa Congress, oo, okay din yan.
Ingat po.
Kasi fo-formulate namin yung batas eh. Pero ang nakasalalay lahat yan doon sa mga institution din natin na dapat ginagawa ang kanilang trabaho. At go ahead, Christian.
Ingat po. Hindi ba parang magmukhang moro-moro naman yung ilang bahagi ng investigasyon na yan? Eh yung ibang contractor nakaupo sa Kongreso. Tapos kung pag-uusapan po natin bilyong pisong allocation sa flood control projects na mga questionable, eh hindi naman papasok yan sa budget kung hindi siguro nakialam si congressman. Kasabwat si district engineer, kasabwat yung contractor. Paano namang iimbestigahan yung kapwa ninyo kung ganun po involve yung ibang kongresista? Hindi po ba?
Tama naman, Christian. Christian, gusto lang kitang i-correct dun sa sinabi mo, with due respect, yung moro-moro.
Okay lang po.
Kasi oo, yung kasama ko na sa mga Muslim na kasama natin sa Kongreso.
Ay, sorry. Oh, pasensya na po.
Oo, oo.
Sorry po.
I-remind lang kita kasi talagang medyo ano na rin, eh, medyo sensitive din yung <laughs> oo.
Pasensya na po. Pasensya na po, nadala lang. Nadala lang ng bugso. Oo.
Well, anyway, yung majority floor leader nga namin nagsabi eh, 'di ba? Bakit namin imbestigahan yung sarili namin? But of course, hindi lang naman yung majority floor leader ang member ng Congress. So, ang alam ko, ang aim talaga ng Infracom, Christian, is to invite yung mga contractors. Oo. Siguro, they're free to speak doon sa hearing. And then kung sino yung ituro nila, di ba? Oo. Kung sino yung kasabwat nila, di ituro nila. And then let the <laughs> Hindi, gano'n.
Ang hirap yata nun, ah. <laughs>
Hindi, gano'n talaga eh, di ba? Oo. Sino ba yung mga tao na yan, di ba? Pero hindi naman pwedeng idamay mo lahat ng congressman. Kasi kagaya ng mga bago na, kagaya namin, ano ba kinalaman namin dyan?
<laughs>
Eh, pero, alam mo, maganda na rin itong nangyari na to eh.
Oo.
Parang endemic eh, di ba? Matagal na siguro nangyayari, pero Siguro dapat baguhin na talaga yung sistema. And I think now, alam mo yung budget, hindi naman kailangan ng insertion dyan eh. Ilagay na lang nila doon sa National Expenditure Program. Bakit pa kasi may mga small committees, may mga insertion?
Hmm.
Eh, dapat transparent tayo.
Tama.
Pero at least, oo, gumagawa ngayon ng paraan na yung committee ng appropriations para ma-safeguard na rin. Oo. Eh, I think mahigpit na din si Presidente siguro dito sa budget. Sabi niya sa speech niya sa SONA na kailangan i-approve o yung NEP na yun lang, di ba? Oh.
Hmm.
Eh, Christian, umabot yata ng 500 billion yung unprogrammed funds, eh. Di ba? This 2025. Oo, kaya oh, sobra, sobra naman, di ba?
Obscene, napaka-obscene na.
Sobra naman. Kaya anong gagawin doon? Pero ako na ano ko din, Christian, with due respect sa kay Presidente, na-appreciate ko din yung ginawa niya ngayon kasi siguro na I don't know, but he realized na talagang dapat baguhin na ito. And sana suportahan din natin. Suportahan din natin. Although talagang, syempre, may mga critics tayo, kagaya mo, na talagang tumutulong din naman eh. Tama naman yung mga, ako nga, an ordinary neophyte congressman. Hindi naman ako maaawat kung magsasalita ako dun sa floor para sabihin yung para sa bayan, sa district or sa bayan.
Hmm.
Dapat siguro maging ganun na ng mindset lahat nating mga mamamayan.